Hi guys! So, paano nga pala ako nag-vlog? Katulad ng pag ano ko sa video kit ko. So, kunin natin. So, ganito guys. Tuturo ko sa'yo. Wait lang. Kunin natin yung aking video kit. Saan yung remote? So, ito siya guys. Ito kasi may remote, may pang-control. Wait lang. Hanapin natin guys. Ayun, nakita ko na. Lang, ayaw pang sumama. So, ito siya. Ito guys. Um, i-connect natin siya. So, ganito lang mag, mag-vlog ng easy sa akin. Dahil ito ay, ano, ganito guys. Kukuha ko ng case para kunyari yung cellphone ko. So, wait lang. So, dito guys, may case ako dito sa ano. Just in case na kailangan, kailangan niyo siya. Wait lang. Kuha lang ako ng polvo para patungan ng ayan. So, nakikita niyo itong case ko. Ayan. So, ito guys, kung nyo napansin, igagawin na lang natin siya. Ito, ikakabit natin siyang paganyan, pahiga. Yan, na-adjust din naman yan. Oh. Ayan guys, so nakikita nyo. Tapos ito, dito, i-ano natin siya dyan. Ayan. So, magiging ganyan siya. Tapos ito, bubuksan natin siya. Papakita ko sa screen ko rin kung paano ko siya i-connect. Yan, so nakikita niyo nag-blue siya. Meron siyang ano, um, off tsaka ano, on. Ayan, pag nagkulay blue, pag hindi siya nag, ano, ayan. Tapos binuksan ko, ayan, lalabas. Di ba blue? Tapos, papakita ko sa screen ko guys kung paano siya i-connect. So, ganito lang siya i-connect. Ayan, punta kayo sa settings.
Ayan, may nakikita kayong Bluetooth. Tapos, pangalan niya ay kung alin nakakonected guys. So, wait lang natin siya mag-open. Ayan, yung A B Shutter three. So, yun yung pangalan ng pang-control. So, I can see na, na ano na siya. Kunwari, ayan. Tapos, ganyan ko. Diba? Pag pinindot ko guys, ayan. Makikita nyo to. Ito may blue na ba, ano, ilaw. Oh, ididiin nyo lang siya para man siya. Pero pag sa mall guys, huwag na huwag nyo itong idadalhin sa loob ng mga shops. Kailangan sa labas kayo ng ano, yung may escalator, ayun lang, pwede lang doon. Pero kapag sa store guys, bawal nyo idala kasi mapapagalitan kayo ng guard. Kasi ako no, nagdala ako ng, nagda-, dinala ko tong video kit ko, tapos ipinasok ko siya, pinasok ko dun sa may store. Tapos, dun sa may damit-damit na nagtitinda. So, ayun, binawalan ako. Sabi, bawal daw mag-video dun sa loob ng, ng, ano, ng store. Basta, ako, tinago ko na yung, ano ko, yung video kit ko, no, pala bawal pala. Kasi akala ko kasi guys, pwede. Pwede mag-vlog, pwede mag-vlog yung katulad na papanood ko sa mga T V T V, kay Mami Shang, ayun. So, ayun. So, akala ko guys, pwede siya. Kaya, ayun. Sagol lang guys ako maghawak ng video kit. So, may papakita pa ako isang technique. Ko, di ba? Pag pinindot ko guys, ayan. Makikita nyo to. Ito may blue na ba, ano, ilaw. So, ayun guys. Makikita nyo, nakakonected siya. So, ito naman, nai-stand din naman siya. Ayan. Kung gusto nyo pag na tinatamad kayo guys mag ano, na eto guys, na-adjust yan. Oh, na-adjust yan guys. Kapag ayaw nyo siyang hawakan na at nangangawit yung mga kamay nyo, pwede nyo siyang i-stand. Tapos, tapos dito guys, tanggal. So, I can see nito, ayan. I-battery, ala. So guys, ayaw na matanggal. Ayan. So, I can see na to battery na siya. Oh, tingnan ko baka nagkalawang na to, hindi ko na alam. Dalawa yung nakakabit na battery sa kanya kasi pang ilaw siya mga te. So, wait. <laughs> Ay!
Hmm. So, ganyan siya. So, tanggalin na natin muna ito. Ito guys, hindi ko ito ginagamit kasi ano, yung ano yun. Kaya pinalit ko yung butterfly sa case ng cellphone ko kasi ang hirap siyang anuhin. So, ayan. So, ititakip nyo mga te. Ayan. So, may kakabit nyo. So, ganito lang siya ikabit. Lang, ganyan. Itong, itong guys, ito. Ididikit mo siya dito. Wait lang. Ito guys, papaganyan mo. Tapos yung likod dito sa may, ano, ito, ito, ito. May mga ganyan, mga alambre. So, ganyan ko siya kikakabit. Ayan guys, wait lang. Ayan. Hmm. So, ganyan lang siya. Hmm. Alam niyo guys kung bakit, bakit tayo na magsa, <laughs> mali. Ayan. Ayan. So, ganun lang siya. Ewan ko lang yung mic kung gumagana ba siya o hindi. Natanggal ba ito? <laughs> Hindi ko alam kung gumagana ba siya o hindi sa mga vlogs ko. Baka gumagana din naman siya. Siguro. Kasi pag malayo or ano. So, ito guys, na-adjust din yan. Pati yung andito. So, i-assemble nyo na lang siya kapag ano. So, ito nga pala yung alam niyo ba guys, kung bakit pa gusto kong gusto ko magkaroon ng video kit? Kasi mahilig ako mag-vlog-vlog, ganun. Sumikap sa mga tao na makakapag-vlog ako, ganun. Kaya ako nagpabili ng ganito sa aking papa. So, ito yung account ng papa ko, nasa screen dito. Tapos, papakita ko na rin kung saan ko nabili. So, nakita ko lang to sa Facebook. Kaya, lumitaw kasi siya sa Facebook ko. So, ito guys. Ayan. Yung binigay na siya ni Papa sa akin, yun, nandito na siya. Sobrang excited ko siyang i-assemble. Kaya, ayan. Nabuo na siya. Kaya ganito na siya mga te. Actually, yung hawakan niya, ayan. Ayan, isabit lang muna natin. Yung hawakan niya, ito. Pag gusto naman naman siya i-stand, ibukhang niyo lang siyang ganyan. Yung dalawang wings niya. Ayan. So, magiging ganyan na siya. Ayan na. O, diba hindi mo na kailangan na may kahawak ka or ano, isandal mo lang yung cellphone mo. Hindi mo na kailangan maghawak. So, ayun. So, ayun lang guys. Bye!
Bye!